Sana wala nang nanay na mag-iiwan ng mga anak sa future. Wala na mag-a-abroad kasi mas maganda na ang buhay sa Pilipinas. It resonates in me na sana wala nang mga magulang na iiwan ng mga anak para ang mga anak ay mas magiging mas maayos ang buhay.
Hi, good afternoon.
Hi! Magandang hapon!
Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Ah, ako po si Monette, Monette Sandique. Ako po ang wife ni Jerry, Jerry Sandique.
Ano pong work niyo sa Dubai?
Ah, ako po ay isang H R professional sa isang ah, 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 telecoms company dito sa U A E.
Uh, ilang taon na po kayo nag-abroad?
Ah, this is my thirty-second year, thirty-two years. Ah, iniwan ko yung mga anak ko when, for the last thirty-two <laughs> years. Um, iniwan ko sila when they were five and four years old.
Okay, for a mommy, ay, ako, maintindihan ko tatay eh, pero sa nanay, gaano kasakit maiwan ng mga anak?
Um, I think yun ang pinakamahirap na sakripisyo ng isang ina. Ah, kaya ang talagang ang aking, um, ang aking, ah, yung sa mga nanay na iniwan ng mga anak, yun, doon talaga ako very have a soft heart kasi it's, it's, it's really, uh, a lot of sacrifice to leave your children behind. Um, lalo na pag mga bata pa. Pero syempre, bilang isang ina, ang gusto talaga namin is to give them a good life. So, sino ba talaga ang dapat magsakripisyo? I don't want to sacrifice. Kaya ako bilang isang magulang, bilang isang ina, ang kailangan gumawa nun. Kaya hanggang dalawa lang na, hanggang naging dalawa lang yung anak ko kasi ayoko naman mag-anak kasi iiwanan ko rin naman ulit.
Mm-hmm.
<laughs>
Okay, for the thirty-two years, ano po yung pinakamatinding pinagdaanan ninyo bilang O F W sa bansang ito?
Um, I, I think noong mga first year when I le-, when ano, when I left them, uh, yung pag may mga occasion, tapos syempre malayo ka, pag may mga sakit sila, hindi ka makauwi. Kasi nung araw naman kasi hindi naman basta nakakalipad, hindi katulad ngayon. So, kailangan mo hintayin yung two years bago sila makita.
Mm.
Tapos mga special occasion like mga birthdays, so hindi mo sila nakikita. Nakikita mo lang sila sa pictures. If they will be able to send pictures. Kasi nung araw, mga video tapes pa eh.
Mm.
So hihintayin mo talaga yon.
Correct.
Minsan luma na yung balita.
Mm-hmm.
Um, kaya very ano ngayon na, lalo na dun sa mga magulang na iniwan yung mga anak ngayon, they, it's just a call away, one message away, one video away.
Mm-hmm.
Dati kasi hindi na, walang ganon. So ngayon hindi mo na mararamdaman yung, well, homesick pa rin kasi it's, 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 it's a, yung personal mong makikita.
Mm-hmm. Inevitable talaga.
Oo. Pero ngayon ma-, mas mabilis na ang communication kesa nung dati.
Mm. So bilang kayo po, magulang, O F W, sabi niyo nga naiwan niyo yung mga anak ninyo. Kung meron po ba kayong pinagsisisihan, ano po ba yun?
Ano na lang siguro, kung, kung maibabalik pa ba yung panahon na nawala sa akin, um, yes, I, I still wanted to be um, included in their life. Kasi ngayon malalaki na sila eh. Hindi na namin kayang ibalik ang panahon. Um, ngayon sa apo ko, I, I see my son uh, with him kasi noong mga panahon na yon wala ako nun. So, kung pwede sana bawiin ko yung panahon na wala ako through my grandson, through my apo. Um, kaya lang syempre nandito kami at malayo. Pero ngayon kasi mas mabilis silang nakaka-travel, mas madali kaming makasama. Kaya kahit paano bumabawi ako sa kanila. Yung panahon na uh, wala ako, ngayong malalaki na sila, what, what I'm doing is I, I still hug them, I still tell them that I love them. Minsan nasasabihin nila sa, Ma, hindi na kami bata. Sabi ko, you know, hindi ka lumaki sa mata ko. <laughs> You're always a child in my in my eyes and in my heart.
You're always a baby in my heart.
It doesn't matter how old you are, how big you are, ikaw pa rin ang anak ko. <laughs>
Kung meron ba kayong ihihingi ng tawad, ano yun at kanino?
Sa kanila. <laughs> Kasi, alam kong mahirap wala ang magulang. Pagka may sakit ka, pagka may mga importanteng bagay na dapat magulang ang kasama mo. Tulad ng nag-graduate sila, wala ako. Ang kasama lang nila, lola nila. Siguro may mga Pasko, hinahanap nila ako. Baka hindi lang nila din alam. Actually, hinahanap ko rin sila.
Napatawad niyo na po ba sarili niyo?
Yes. <laughs> Hindi na ako nalulunod tulad nung una kong nakita ang sarili ko. Kasi pinatawad ko na rin ang sarili ko. Sana wala nang nanay na mag-iiwan ng mga anak sa future. Wala na mag-a-abroad kasi mas maganda na ang buhay sa Pilipinas. It resonates in me na sana wala nang mga magulang na iiwan ng mga anak para ang mga anak ay mas magiging mas maayos ang buhay.
Ano po yung pinakamasakit na narinig niyo, sana hindi na lang narinig?
Um, nung bumalik ako ng two thousand one, kasi nga <clears throat> kailangan na namin silang pag-aralin ulit for college. Um, wala akong choice. I have to go, I have to come back again. Uh, si after six months, si Jerry kinuha ko para makasama ko kasi hindi na ako, hindi ko kakayanin na ako ang magpapaaral sa kanila and you know, if lahat ng mga obligations. So nag uh, the night before siyang lumipad, kinausap niya yung mga anak ko. Ang sagot ng panganay ko, ganyan naman kayo eh. Lagi niyo kaming iniiwan. Alam mo kung gaano kasakit yun sa isang magulang. Wala, hindi namin masabing wala kaming choice. It's either, it's either na magkakasama tayo Kasi lagi ko sinasabi yun eh. Basta't magkakasama tayo kahit magdildil tayo ng asin. Kasi di ba lagi natin naririnig yan? Alam mo, dumating kami sa punto, magdidildil na kami ng asin. Hindi ko matiis yung mga anak ko na kumakain ng asin. Sino ba dapat ang magsakripisyo nun? Sila o ako? So we have to make a choice. Kaya kailangan kong umalis at bumalik ulit dito sa Dubai kasi gusto kong bigyan sila ng magandang buhay. And true enough, it happened. Kaya kasi, kasi, kasi kahit paano, kahit magkakalayo kami, lagi namin pinaalalahanan ng mga anak namin, pagbutihin ninyo ang buhay ninyo kasi hindi sa lahat ng panahon kasama ninyo kami.
Ano po yung panalangin niyo every night?
Ang dasal namin mag-asawa palagi sa gabi ay sana magkaroon sila ng maayos na buhay na pamilya. Look, we are not perfect family. We are not even perfect parents. Wala kasing ganun. Sabi nga ni Coach Ras, wala namang libro para sa isang perpektong magulang. Pero ang, ang, ang tangi lang namin maipagmamalaki is sinusubukan namin maging mas mabuting tao para mas maging mabuting magulang para sa kanila. Kasi alam ko, hindi man namin sabihin, alam kong nakatingin sila sa amin at alam kong yun ang magiging gagayahin nila pag nagkaroon dito sa kanilang sarili-sariling pamilya.
What do you miss most about Monette?
Um, si Monette, hindi ba bilang isang, hindi bilang isang nanay, namimiss ko si Monette bilang isang anak. Ay, kasi hindi lang, hindi lang mga anak ko ang iniwan ko, iniwan ko rin ang mga magulang ko. Um, lalo na ngayon. <laughs> Ito ang unang Pasko na wala ang nanay ko kasi kakamatay niya lang. So, sa ilang taon kong nag-abroad, syempre iniwan ko din siya. Minsan may mga panahong hindi ko nasasabi sa kanya na kung gaano ko siya kamahal kasi meron na siyang demensya. Actually, yun ang pinakakatakutan ko. Dumating ang panahong hindi ko na maalala yung mga taong mahal ko. Kaya hanggang, kaya ngayon, ngayon pa lang sinasabi ko na sila. Sinasabi ko na sa kanila na mahal, mahal ko kayo at ito lang yung tangi namin magagawa kasi baka pagdating ng araw, maging katulad ako ng nanay ko, hindi ko na yun maalala.
And Kung meron po ba kayong legacy na gusto maiwan, ano yung gusto niyong maalala kayo ng mga tao pag sinabing si Monette?
Um, alam mo, minsan naisip ko yan. <laughs> Sabi ko, pag nakawala kaya, pag nawala kaya ako ngayon, maalala pa kaya ako ng tao kung sino ako? Siguro ito yung, ito yung gusto kong mangyari na, na napakilala, napakilala ni Monette ang sarili ko. Kasi minsan kailangan may magsabi sa atin kahit alam natin na alam naman natin ang sagot. Minsan may mga taong kailangan marinig mo pa bago kahit alam naman natin na yun talaga ang dapat nating gawin.
Ano naman po yung mensahe ninyo sa lahat ng mga O F W na may mga bubong, iba-iba man yan?
Hmm.
Ano po mensahe ninyo?
<laughs> Um, look, lahat tayo may kanya-kanyang kwento ng buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang problema, iba-iba lang ang hugis. Wala akong nakitang walang problema. Wala akong nakitang taong walang problema. And I, sinasabi ko to sa mga kaibigan ko, minsan kanya-kanya tayong kwento ng buhay. Yun ang spice of life. Kung paano mo lang talaga titignan at gagawin yung problemang meron ka. So looking at the glass half full or half empty. So kung halimbawang meron kang pinagdadaanan, kaya nga pinagdadaanan, sabihin dadaanan mo lang at huwag mong tambayan. But you have to know kung ano yung, ah, ah, moral or ng lesson ng pinagdaanan na yon. And it's also sometimes to tell, to tell yourself, sorry, to tell yourself na, ah, yung pagkakamali mo ang naging tuition mo para mas matuto ka sa susunod mong gagawin. Kaya nga may bukas eh, kasi sabihin, pwede mong ulit-ulitin yung pagkakamaling nagawa mo kahapon.
Ikaw ba umakyat na ng langit at itanong ng Panginoon, Monette, ba't kita papapasukin sa langit? Sino ka ba?
Ang hirap sagutin nun, ah. <laughs> Um, s-, s-, ano, ganito na lang. Alam mo, Lord, alam kong marami akong taong natulungan ng hindi ko kailangan i-broadcast pa. Alam ng mga taong yun kung sino sila. Mga taong halos naubusan na ng pag-asa, pero pinakausap mo sa akin at natulungan ko sila kahit paano. Minsan nga tinatanong ko eh, sino ba ako? Bakit ako?
Kaya di ba lagi akong, lagi kong dasal sa'yo, Lord, tulungan mo akong tulungan sila. Ay, ako po, kung ako lang ito, hindi ko to kayang gawin. Pero ito ay para, ito ay dahil sa iyo kasi we are just a vessel. Mga manggagawa mo lang kami, hindi po ako ito. <laughs> Pero salamat, Panginoon, kasi binigyan mo ako ng pagkakataon to be used for other people, para yung message mo makarating sa kanila. <laughs> To be used for other people, para yung message mo makarating sa kanila. <laughs> Lang po.